11 ang patay habang 6 naman ang sugatan sa banggaan ng pampaserong bus at pickup truck sa National Highway ng Barangay Lucban, Abulug, Cagayan nitong Huwebes ng madaling araw. Batay sa ulat ng Abulug Police Station, palabas sa intersection ng Junction Ayaga ang pickup papunta sa National Highway nang mabangga ito ng bus na patungo sana ng Santa Ana, Cagayan. Sa lakas ng pagkakabangga, dumiretso ang pickup sa talipapa habang sumadsad naman ang bus sa pader ng isang establishmento sa lugar. Agad na nasawi ang 11 sa mga sakay ng pickup habang sugatan naman ang driver at ang dalawa pa nitong pasahero, pati ang natutulog na bantay ng nabanggang establishmento na ngayon ay nasa ospital na ng Abulug. Naisugod din sa pagamutan ng driver ng bus na nabalian ng paa at ang kasama nitong konduktor na kapwa nagtamo rin ng sugat. Ayon pa sa Abulug Police, galing sa isang lamay ang naturang pickup, lulan ang 13 katao na pauwi na sana sa bayan ng Allacapan nang mangyari ang aksidente. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang eksaktong sanhi ng aksidente at ang lahat ng mga pasaherong nasangkot dito. Para sa Masbate Newsline, ito po si Jetro Cervantes, nagbabalita sa Wow Smile Radio Masbate, palangga ka!
Ito ang Masbate, Masbate, Masbate Newsline.